Babies, today is day 8 of 365 year 2024 only. Kumakain kasi ako ng candy kaya <laughs> muntik nang tumalsik yung laway ko. So ayan, may dala akong something para sa anak ng friend ko. Tapos magde-deliver ako and magre-return ako ng stocks ko. Ito yung mga brand new, hindi siya ukay. So, yan, ibabalik ko doon sa friend ko kasi sa kanya ko kinuha. So, ayun. May nabenta naman tayo kahit papaano. So, push. Hindi kasi ako makapag-send sa kanya bank to bank. Gawa ng yung bank ko is, ano siya, in-empty ko. Kasi natakot ako nung nagkaroon ng ano, ng, anong tawag doon? Naglag yung, wait lang, asan ba isang phone ko? Naglag yung bank app, yung application. So, hindi ko siya ma-open ng dalawang araw. Ngayon, open ko na, pero na-withdraw ko na. <laughs> Kaya ngayon, on hand ko, hindi ako makapag-remit ng, ano, makapag-remit ng bank to bank. Ba yan? Para ano, puti pa ng mukha ko. And later, tatanggalin ko na yan siya pagbalik ko. So, push, gawin muna natin ang mga dapat natin gawin. Ito pala yung nabili ko kagabi from Usupso. Ayan, sobrang higpit. <laughs> Sobrang higpit dito sa likod. Pero it's okay kasi at least hindi siya nalalaglag yung go work talaga siya. Ewan ko lang sa headband kung ano siya. Hindi, nai-slide siya kasi madulas yung buhok ko. Push! On, diba? <laughs> Tindera mode. Town center. Sige lang, padaanin natin si Kuya. Ko alam kung maisasama ko kayo, babies, pero I will try to update as much as I can kasi sobrang <laughs> hassle tong morning na to. At natulog ako kaninang umaga. Actually, hindi na morning. 1 o'clock na ng hapon. Ngayon lang ako lumabas kasi ang dami natin ginagawa. So, ayun, natagalan ako ng konti doon sa pinuntahan ko. Ayun, dadaan naman tayo dito sa palengke. Ayan, oh. Ay, asan? Ayun, palengke grocery. Kasi nandito na lang din tayo sa town. Push na natin na magbili ng mga kailangan natin na nandito. So, let's go. Very quick. Isa na lang yung ano, loaded. Ayun, nakahanap ako ng loaded. Pero ano, wala. Isa lang siya. Tapos nagtitingin ako ng bagoong. <laughs> Bagoong Balayan. Masarap kaya yan? Yeah, there's more, ano,
Ilang piraso ba to?
Saba. Miss ko na miss ko yan. Napabili tayo ng wala sa oras. Sabi ko na nga ba, hindi dapat ako dadaan dito. Yung mantika na gusto ko lang na bilhin. Naging kulang-kulang 200 na naman yung nagastos ko. And look, tortillas.
Tortillas agad. Tsaka ito. Naalala ko nung bata kami, this milk in a box is like a luxury already. Pag may ganito ka, social. <laughs> Binibilhan ako ng apong ko noon. Nga lang, nakakamiss lang. Bear Brand. Laking Bear Brand yarn. So, ayan. Inom tayo. Gusto ko sanang kainin yung loaded na milk. Eh, milk din tong iinumin ko. So, loaded na talaga tayo ng milk niyan. Kaya, alternate natin ng salty. Oh my gosh. Bear Brand. <laughs> Hindi pa ako umaalis kasi nagbayad naman ako ng parking. So, relax mode. I decided to cook dinner early para madala ko yung mga bata doon. Pero kakain muna sila or babaunin ko yung, ay! <laughs> Daming mantika. Babaunan ko sila para pag, ano, you know, nagutom sila. Kasi the training is 5:30 to 8 o'clock. So, or 6 o'clock to 8:30. So, I'm not really sure. Tapos, ipagluto ko na rin si Habibu para, you know, pag uwi niya, kakain siya and matutulog siya. Tapos, may check-up siya later. So, later at night, mga 10:30 pa naman. Yung mga last hour kasing kinukuha niya, gawa ng lagi siyang busy. Or after ng work, natutulog siya. So, ay, sakto nakabalik na kami by that time. So, magigising ko siya if ever. Ang pangit kasi ng sleeping routine namin talaga, nakakaloka. Uy! Matalsik! Uy! Push. Ano, bangus. Ayan, bangus. Tapos may brown rice na ako doon. Nag-spill siya kanina doon. O kaya, <laughs> ay, tinanggal ko yung takip. So, ayan. Tapos, meron pang kalahati naman yung oven natin. So, ayan, magbe-bake ako. Kalat overload. Tapos, mag-charge muna tayo kasi 6%. Banana lang. So, excuse nyo na lang yung kalat ko dyan sa likod. Pero, eto na. Ilalagay na natin yung ating mga sa muffin tins. Kaso nga, ang liit nung ano ko, paper cup. Pero pwede na. Yung mga matitira, ilalagay ko na lang sa pan. Wash.
Ayan. Wala ko na mamadali. Ay, Diyos ko, aalis na kami in 15 ready to go. Training ni Bebe Boy for swimming and makikiswim din kami ni Bebe Girl. So, push!
You have your swimsuit?
Yeah.
You also have?
Yeah. Do I have goggles? I don't.
Oh no.
Yun na lang. Pikit na lang.
No.
I'll close my eyes na lang. More, more, more.
One.
Go. Your hands. You forget your hands. Your hands, baby. Your hands. Ito kami sa tawag dito, room ni Baby Girl. Hindi ako nakapag-vlog. I was just taking a video of her horizontally. Kalimutan ko mag-vlog na pag ganun. So, isisingit ko na lang. Right, baby?
Yeah.
So, she's done. And are we going back to the car or are you gonna let Mama swim? Huh?
My bottle is broken.
Oh no, it's broken. Baby girl is enjoying swimming again. You're happy?
Yeah.
Yeah. Ay, gusto ko rin mag-swim, baby. You let Mama swim? After mo kumain? Ano yun? Cupcake, we have kirei. We have chicken skin. And Hansel.
Ow.
That's it. Yeah? You want to open?
Yeah.
Tambay mood lang kami ni baby girl. Right, baby? Kain ng kirei.
Hooray.
Kirei tsaka ano, birch tree. Kumain na siya ng ano, cupcake. Later when we arrive home, we will eat rice, okay?
Okay. And muffin?
Yeah, muffin. I hope Papa turned off my muffin.
Yeah.
Nag-alarm naman ako. Nilagay ko yung alarm clock sa tabi niya. <laughs> Because I felt like matutulog siya. So, ganun yung ginawa ko. So, hopefully, magising siya. Or, hindi pa yung tulog kasi kakain pa yun. Pinakain ko muna siya bago kami umalis.
It's a long way back home.
Yeah, it's far, right? We live so far now.
Ayun, nakabalik na si Habibo from hospital. Ako naman, gupit-gupit na to. Mga gamit ni I mean, ewan ko. Kay Bebe Boy kung ano tong mga to. Ayan. May gagawin sila sa school. Pero hindi ko lahat gugupitin. Ito lang daw. Sa mga kagrupo daw niya yung iba. So, nag-volunteer naman ako kasi wala naman akong ginagawa. Nanonood lang ako ng YouTube. And mag-i-edit din ako. So, ayun. May time naman akong gawin to. <laughs> Naiinis lang ako kasi ang liliit tas bilog pa. Pero, okay lang. Ito tayo, ano. Ito yung ano natin, crafting. <laughs> Panindigan natin. Char. Push. Si baby girl tulog.